Matinding pagsabog ang nangyari sa Iran. Mismong Teheran ang naglabas ng video at dahil sa napakalakas nito, mga kaibigan, kahit na ang mga mabibigat na bagay gaya ng mga sasakyan ay tila mga laruan lamang. Tumilapon sa ere, mga gusali, wasak na wasak. At Iran, mga kaibigan, hindi na sumunod sa patakaran ng International Atomic Energy Agency. Ang international organization na ito ay merong karapatan na magsagawa ng inspeksyon sa mga bansang napaulat na nagsasagawa ng nuclear facilities at isa riyan, mga kaibigan, ang Iran. Pero Iran tuluyan nang kumalas sa IAEA. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like at i-click na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat? Ngayon ay July 4, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong aksyon ng Iran. Makikita sa videong ito ang isang napakatinding pagsabog. Ito, mga kaibigan, ay nangyari mismo sa loob ng Iran at ang naglabas ng video ito mismong ang gobyerno ng Teheran. At ito, mga kaibigan, ang resulta ng isinagawang airstrike ng Air Force ng Israel. At makikita sa video ito na kahit ang mga mabibigat na bagay gaya ng mga sasakyan ay tila mga papel lamang na nagliparan dahil sa sobrang lakas ng naturang pagsabog. I-zoom in pa natin, mga kaibigan, ulitin natin ang video. Yun, napakalakas, mga kaibigan. Isipin nyo na lang kung merong mga tao malapit sa lugar ng pagsabog. Wasak na wasak ang maraming mga kalsada ng Iran. Kahit mga military bases nito ay hindi pinaligtas, mga airports. At ang pinakamalubha sa lahat, mga kaibigan, ang mga nuclear facilities nito ay nawasak kahit na ang mga malalaki ay hindi nakaligtas. Malaking kahirapan naman ang nangyayari ngayon sa loob ng Iran sapagkat napaulat, mga kaibigan, na ang inflation ay pataas ng pataas, lalong-lalo na sa napakalaking pagkalugi ng bansa dahil bilyong-bilyong dolyar ang kanilang inilaan sa kanilang nuclear project. At sa loob lamang ng ilang araw, nawasak ito dahil sa mga pag-atake ng Israel at ng USA.
Now, talking about nuclear project ng Iran, mga kaibigan, ang bansang Iran ay kasapi sa isang international organization na tinatawag na IAEA. Ito yung International Atomic Energy Agency. Ito ay na-establish noong 1957. At ang international organization na ito ay nakatutok sa bawat bansa na naglalayon na magsagawa ng nuclear weapon project. At meron din silang karapatan na mag-inspeksyon. Meron din silang kakayahan na pigilan sino man ang gagawa ng mga nuclear weapon. Sapagkat kung sino-sino na lang ang gagawa ng nuclear weapon project, pwedeng ikasira ito hindi lang ng maraming mga tao sa buong mundo, kundi ang buong mundo mismo. Dahil can you imagine, nuclear weapon, mga kaibigan, napakalakas nito. Kaya sa maraming mga nagtatanong, bakit pinipigilan ng United States of America at Israel ang Iran na magkaroon ng nuclear weapon? Ang sagot, mga kaibigan, ito ay dahil sa IAEA. Kontrolado nga ito, hindi basta-basta kung sino lang ang gagawa nito. Kinokontrol kasi ito ng Intergovernmental Organization upang hindi maabuso ang pagkakataong ito at upang ma-contain rin na hindi magkalat ang mga radiation. Kaya ang reason na ginagamit ng Iran kaya gumagawa sila ng nuclear weapon ay ang tinatawag na peaceful purposes. Yan ang kanilang pinanghahawakan. Pero hindi sumasang-ayon dito ang United States of America at Israel. Ang reason naman ng Israel kung bakit kinakailangan itong atakihin at wasakin, sapagkat ang pakay daw ng Iran kung bakit nagsasagawa sila ng nuclear weapon ay upang alisin o i-wipe out ang mga Hudyo sa balat ng mundo. And of course, magkaibigan ang Israel at United States of America. Kaya mismong Amerika nagsagawa rin ng pag-atake sa nuclear facilities ng Iran. Dagdag pa ng Israel, mga kaibigan, na ngayon nga na hindi pa konfirmado na ang Iran ay merong nuclear weapon, ang sigaw nito, "Death to America at death to Israel." Wala pang nuclear weapon yan, mga militanteng grupo pa lamang. Paano kung meron itong nuclear weapon? Kaya hindi nagdalawang isip ang Israel at United States of America na wasakin ang mga nuclear facilities ng Iran. Nito lang June 25 nitong taon, mga kaibigan, matapos maideklara ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Iran, nagkakainitan ngayon ang gobyerno ng Iran at ng IAEA, sapagkat iginigiit ng IAEA na kinakailangang magsagawa sila ng inspeksyon sa mga nuclear site ng Iran. Sinisiguro kasi ng naturang intergovernmental organization na talaga nga bang nasira ang nuclear facilities ng Iran. Dahil kung talagang nasira, ay successful ang kanilang pagkontrol. Pero, mga kaibigan, ang gobyerno ng Iran ay tumanggi na magsagawa ng inspeksyon ang naturang organisasyon. Nako, matinding gulo ito, mga kaibigan. Ayon sa mga eksperto, kung walang tinatago ang Iran, bakit hindi nito pahintulutan ang naturang agency upang magsagawa ng inspeksyon. Sinabi ng IAEA, mga kaibigan, na ang kanila lamang iinspeksyonin ay ang mga na-damage na nuclear program. Bakit naman ito hahantong sa isang magulo? Ganito kasi, mga kaibigan, maaaring atakihin uli ng Amerika at ng Israel ang iba pang mga nuclear facilities ng Iran kung hindi pahihintulutan ng Iran ang naturang agency na magsagawa ng inspeksyon. Ayon sa mga analyst, simple lang ang logic nito. Dahil sa ayaw ng Iran na magpa-inspect, ibig sabihin ay ipinapatuloy nila ang kanilang pagsasagawa ng nuclear weapon. At nito lang Miyerkules, mga kaibigan, ang gobyerno ng Iran ay pormal nang nagsuspinde ng kanilang pakikipagtulungan sa United Nations Nuclear Watchdog. Tuluyan na itong kumalas dahil ayon sa Iran, ang IAEA ay nagpapakita ng bias sapagkat tila pumapanig ito sa United States of America at Israel. Kahit nga kasapi pa ang Iran sa naturang organization ay hindi nito pinapayagan na magsagawa ito ng inspeksyon. Lalo na ngayon, mga kaibigan, na umalis na ito sa naturang organization. Ibig sabihin, tinatanggalan na nila ng karapatan ang International Atomic Energy Agency. Nako, ano kaya ang magiging susunod na mangyayari sa Iran? Gayong nagbabanta na naman si President Donald Trump na muling aatakihin ang Iran. Yan ay kung hindi ito makikinig na tuluyan nang ihinto ang kanilang nuclear weapon project. At mga kaibigan, manatiling nakatutok at makaalam sa pangyayari sa buong mundo dito lang sa Usapang Banal. Kaya kung nais mong maging updated at bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang channel na ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!